Tao po!
Tao.
Tao po!
Ay!
Ay, magandang umaga.
Magandang hapon, sir.
Ah, ito ba yung bahay ano ni Tikyo Cross?
Ah!
Tikyo Cross ano?
Ay, nanap.
Papa!
Ah.
Pinaghanap sa'yo.
Ay, magandang umaga po. Ay, magsusurvey lang po kami.
Para saan?
Sa Nakaw Survey po.
Oh, eh, bago yun ah.
Ano?
Tol!
Nakaw Survey po.
Nakaw, nagdakaw kayo raw.
Ay, hindi po kami po yung magnanakaw.
Hindi, survey.
Ah, survey.
Bali, nagsusurvey po kami ng nanakawin namin.
Survey.
Eh, kasi papaalam ko sa inyo, nung isang linggo lang po, pumasa po yung ano natin, yung batas natin sa Congress. Sa mga yung lahat ng mga kongreso na kailangan legal na po yung pagnanakaw ng mga tao.
Pwede na.
Pwede na po.
Sino attorney mo dito?
Oh, ay hindi po magnanakaw, magnanakaw din po yan.
Ah, si San.
Oo, siya maghahakot po.
Eh, kayo mo talaga mag-usap kasi bahay na yung Papa Dexter.
Oo. Hindi magsasurvey lang po kami kung ano pwede namin nakawin dito sa bahay nyo, ilan kayo nakatira. Nakatira ba ito lahat? Kayo?
Hindi, nag...
Hindi, pamilya kami.
Ah, tambay lang.
Dalawa lang kami.
Ilan kayo nakatira dito sa ano sa pamilya mo?
Ako lang, tapos minsan siya.
Hmm.
Minsan, okay.
Pero may permit tayo sa barangay.
Hindi, nang ano na po yan, kasi batas na po yan eh.
Ah, okay na.
Kahit, kahit hindi magpaalam kasi.
Ano pala, okay.
Yung mga barangay ngayon, hindi wala nang pakialam sa nakaw.
Oh, pwede.
Oh, bali suportado ng barangay.
Pwede na yun? Pwede na yun?
Yung ano, yung dadala namin ng mga gamit mamaya, yung makukuha namin dito, ni service ng barangay.
Ah!
Oo, papahiram ni Kapitan.
Suprotado pa.
Suportado na. Kasi may porsyento yung barangay sa nanakawin namin eh.
Ay, gano'n?
Oo. Titignan ko lang po dito. Dito. Dito na po kami dadaan.
Hindi, gusto mo, buksan mo na lang to. Para
Why hindi mo?
Ay, hindi po.
tingnan mo
Para sa safety niyo po, huwag niyo pong sarad, ah, huwag niyo buksan yung gate.
Sabagay.
Kasi safety niyo po yan eh. Magnanakaw po kami. Sanay na po kami dyan sa ano. Dito na lang kami aakyat. Tapos, ano mga gamit dito?
O sige, huwag mo na, huwag mo na ilagay ng kuryente.
Yung mga gamit dito, sir, pakituro na lang.
Bilyaran.
Ito, yung, ay, mabigat to. Siguro to.
Yung iPhone nga, yung iPhone niya, iwan mo na lang mamaya dyan sa labas.
Sa labas, oh.
Ay, ay, cellphone.
Eh,
Okay. Kasi alas tres ng madaling araw kami dito magnanakaw mamaya.
alas tres pa.
Oo.
Malamig yun, dapat tanghali. Eh.
Hindi, mainit kasi. Ay, ah, Ayaw namin na ano, mainitan kami.
Eh, sige. Sige, kayo.
Pasosyal na magnanakaw to ah.
Eh, nasa batasan natin yan, kailangan ah, yung mga magnanakaw ngayon hindi na mahirapan.
Ah, sige, bigyan kita ng relo para at least malaman mo
Ngayon,
Mamaya na.
mayari.
mamaya hindi may schedule yan.
Mamaya na, nakaschedule na eh.
Nasa batas kasi sir, nasa batas kailangan may proseso yung pagnanakaw namin.
May proseso.
Alas 3 ng umaga, nandyan na kami sa target na pagnanakawan namin.
Hmm.
Tapos kailangan alas 3 ng madaling araw, gising na kayo. Pagtitimpla nyo kami ng kape, magpapahinga kami saglit.
Ha? Ay, ano?
Hindi ganyan yung batas natin ngayon. Tax 242.92.
Oo, batas yan, mga batas. Okay, sige.
Ah.
Nakasadyan na batas natin, the magnanakaw is very welcome.
Okay.
Oo, ganda.
Eh, wait, kung ganito.
Oh, salamat po.
Wala pa. Ayos yan ah. Iba.
Eh, pagsasahan nyo na lang ako mamaya. Ito.
Sa anong kanin mo? Yung pula o yung kulay itim?
Yung mahal lang po. Yung mahal na kanin.
Yung... Okay, sige. Ah, magkasikaso ka na.
Ito.
Mamalengke ka. Sige, kayo bahala mag-usap din na yan, ano, ha?
Ah, magandang araw. Magandang araw po.
Bumili mo, kain mo. Sige na.
Eh, lay.
Ay, Ma'am Elay, magandang araw po.
Malapit sila sila.
Nang ano lang po, ah, survey lang po ah, kasi legal na po yung pagnanakaw ngayon.
Hindi, kaya maganda yung pag ano natin mamaya sa kanya pagdating niya rito.
Nasa proseso po kami, kailangan pag nagnakaw, nag- magpapaalam muna. Ito po, magkano to?
Yung TV?
Ito.
Oo.
Ay, hindi naman namin binibenta yan eh.
Ay, hindi po, nanakawin namin mamaya, alas tres ng madaling araw.
O sige, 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 walang problema yan.
Titingnan lang po namin, check namin kung ano yung mga gamit na kukunin namin dito mamaya.
Ito, tatlong tatlong electric fan.
Yon. Ayan, tatlo.
Small, medium, large.
Yung magaganda na.
Oo. Isama lang namin yan.
Pinalo ko na yung mga kakainin mamaya. Pinabili ko na yung mga bata.
Ay, salamat, salamat. Ito, gumagana pa to?
Ah.
Gumagana yan?
Ayan.
Ah.
Magkano yan?
Nasa 2.5.
Mura lang yan.
Stupid, iwan, iwan na lang yan, mura. Yung mahal-mahal lang para
Yung na lang yan.
Ito, refrigerator.
mag, ano. Ito, ayan, sama na lang, oo.
Dalawa.
Huwag niyo na lang tanggalin yung mga laman.
Ito, dalawa.
Oo, yung may mga laman, oo.
Oh, sige, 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 sige. Sige, sige. Copy yan.
Tapos pagandaan niyo lang kami na makain namin mamayang madaling araw, ah.
Ako nagpabili na ako, Papa Dix.
Ayun.
Oo.
Oh, ano pamilya na sa blood?
O sige. Okay, deal na po tayo dyan.
Oh.
Ha? Okay, dadala na lang kayo ng notice dito ng barangay na approval na po sa buong barangay na ang pagnanakaw namin mamaya legal.
Hmm. Na. Okay, okay. Sige, sige, sige.
Ha? Okay na po yun, ma'am.
Okay.
Eh, parang ayaw niyo yata nakawin yung mga gamit niyo.
Hindi, gusto niya, gusto niya.
Eh, gusto niyo yata makulong.
Ay, sige.
Oh.
Balik na lang kayo mamaya.
Ayan, salamat. Oo, salamat, salamat sa pag-welcome. Thank you, ah. Thank you, sige, sige.
Hmm.
Kain ka muna.
Apa?
Kain ka muna.
Ay, hindi, nakakahiya naman. Mamaya na lang, mamaya na lang.
Mamaya na, schedule.
Pagandaan niyo lang ako.
Schedule.
Okay? Pakiano na lang, pakipulot na lang lahat ng mga nanakawin namin para hindi na kami mahirapan.
Ah, sige.
Okay? Sige, salamat po. Thank you po.
Buti ba? Yung mga... Asikasuhin ko na yung pagkain.
Teka, teka. Ano yun?
Huwag na nakaw yun.
Hindi na ako.
Oo.
Hindi na ako yun.
Ay, ito, magnanakaw yun.
Ano, naka-schedule na?
Mamaya na alas tres. Hindi mo naintindihan?
O, matulog na tayo.
Oo, ay, susunod ko na yung pagkain para mamaya makaready na.